Hi guys! Pupunta kami sa Pagudpud. Ngayon ay nasa Pampanga na kami. Gutom na kami kaya kakain kami ngayon dito sa Lola Ima. At kasama ko ngayon ang aking lolo at lola, mga tito at tita at ang aking mga pinsan. Ayan, gutom na si Lolo. Ngayon, kinukuha ko muna ang aking mga kakainin. At ayan ang aking mga kakainin. Siyempre di mawawala ang kanin. Sisig, chicken, pansit, at sinigang na salmon belly. Tara, kain po. At ito, sinisimulan ko na pagkain. Panoodin niyo muna akong kumain. <laughs>
Ano pa, sir?
Meron ako.
Papaset.
Ito, kumuha na ako.
Pasit? Ha? Para tignan niya.
At ayan, ubos na. Tapos na akong kumain. At ito si Lilo, cup noodles ang gusto niyang kainin.
Bakit? May action ka na. Wala. Wala nang type mo sa bahay.
At tapos na kami kumain, nagpapahinga na lang saglit bago umalis. At ito, bumili si Lolo at Lola ng chicharon.
At ito, forward na natin, gabi na. Umihi muna kami dito. I-forward ulit natin. Nandito na kami sa Ilocos Sur. Picturean muna kami dyan sa arko. At dito na din kami naghanap ng matutulugan. Siyempre gabi na, pagod sa biyahe. Lalo na yung tito ko, siya yung driver namin. Kailangan niya muna magpahinga. Fast forward ulit, sayang di ko na nabidyohan. Naayos na namin yung mga gamit namin sa pinag-check-in na namin. Time check one A M. Magse seven eleven kami ng mga pinsan ko. Kasama ko si Lance, si Chloe, si Shane at si Erica. Iilan na lang ang tao dito. Madaling araw na kasi. Sabi ko kay Chloe, siya muna humawak ng camera. Picture picture muna. Sabi ko kay Erica, siya naman humawak ng camera. Ayaw niya, nahiya ata. Kaya ako na lang humawak. At ito, nakita na namin si seven eleven. Nagyayelo yung hotdog dito. Kalalagay lang siguro. <laughs> Di na tuloy bumili si Erica. At ayan si Shane namimili ng cup noodles. At itong si Chloe busy sa cellphone. At binigay na namin kay Erica yung pinamili namin. At sa kanya na din kami nagbayad para hindi na kami lahat pipila.
Fruit, fruit cake.
At eto, tapos na kami bumili sa seven eleven. Time check one thirty A M.
Dito tinatakot ko sila. Sabi ko may sinaunang multo sa may bintana, nakasilip.
Saan ba tayo?
<laughs>
Dito o doon?
Dito.
Hmm, nakakatakot ako dito.
Nada, paano?
Pabalik na kami. Tumawag na kasi si Tita Neg. Bilisan daw namin. Nakalock na kasi yung pinto. Siya yung magbubukas ng pinto sa amin. Anong oras na din kasi, puyat na naman. Madilim dito sa dadaanan namin. Hindi na ako magbibideo kasi hindi rin naman kami makikita. Hindi na rin ako magbibideo pagbalik. Diretso tulog na. Good morning guys. Time check eight A M nine A M ako nag-alarm. Pero alas otso ako ginising ni Lola. Kasi kakain na daw ng umagahan. At ayan may sinigang. Hotdog, itlog, chicken, tuyo, corned beef. Tara guys, kain po. Pagkatapos kong kumain, maliligo na ako kasi sisimba kami mamaya. Dito nga pala kami nagpalipas ng gabi. Napuyat ako three hours lang kasi tulog ko kasi ang lakas humagok ni Lolo. Eto sabi ko sa tito ko magduyan sila nila Tita Neg at Raiko.
Sabay daw kayo, sabay-sabay. One, two, three, go! <laughs> Tatawa si Raiko, ha?
Eto sabi ko din sa tito ko sumakay doon sa kabayo na tomba-tomba.
Ugain mo, Tita Neg. <laughs>
Pasira! Magbayad ka ba?
Hindi naman ako nakaupo eh.
Eto papunta na kami sa simbahan. At eto nandito na kami sa Ilocos Norte. Bago umalis, bumili muna si Chloe at Lance ng ice scramble. thirty pesos ang isa.
Ito, papunta na kami sa may simbahan. Ganda ng view dito sa may tulay. At ito, nandito na kami sa Saint Augustine Parish of Paoay, Ilocos Norte. Tignan niyo ang ganda ng simbahan. At ito, papasok na ako sa loob ng simbahan. Pagpunta namin dito, sayang wala kasing misa. Bawal lumapit sa unahan. Ito, magdadasal muna ako. Ayan si Raiko nagtirik ng kandila. Bumili ko dito ng bracelet, pasulubong ko kay nanay.
Thank you po.
Bumili ko nito magnet sa ref, tatlo isang daan. Pati yan bumili akong isa nan. Bumili din ako ng sombrero ni Clay at ni Uno, pasulubong sa kanila. Paalis na kami sa simbahan para kumain ng tanghalian. At dito kami kumain sa Mang Inasal. Puno ang lahat ng table dito kaya naghintay kami ng matatapos kumain. Chicken na lang daw ang available nila dito. Wala din sila ditong libreng sabaw. At ayan, may baon si Lola na hotdog. Humingi ako. At wala din dito silang sili. Sayang, masarap pa man din ang sausawan kapag maanghang. At pagkatapos namin kumain, kami ay nagpahinga muna saglit. Dahil kami pupunta na sa Pagudpud. Heto at meron namang napakagandang view ang aming natatanaw.
Ayun, i-vlog, i-vlog mo, i-vlog mo yan si, si, si Ilong.
Halika.
At ito, nandito na kami sa Pagudpud. Picture-picture muna sa may arko. Tignan nyo, napakaganda ng view. Pabalik na kami sa sasakyan kasi pupunta kami sa beach. At ito, nandito na kami sa Villa Manuela Bar and Resort, Pagudpud, Ilocos Norte. Maganda dito. White sand, pino yung buhangin, malinaw at malinis yung dagat. Kaya naman madami ding taong pumupunta dito. Nakasapatos pa ako sa beach. <laughs> Ang sarap pagmasdan ng dagat. Nakaka-relax.
Heto at may mga naglalaro din dito. Umextra pa yung mag-ama si Tito Lowe at si Lilo. <laughs>
Hugas ka pa doon, hugas ka.
At bago umuwi, kakain muna kami dito. At bibili din ako dito ng bagnet, pasalubong ko kila tatay.
Finger ball.
Naghahanap ako kung saan meron dito nagtitinda ng bagnet. At ayun, tulog na si Lilo buhat ni Tito Lowe.
Debbie! Yung bag nito.
Oh, bag nito, bibili ka ba?
At eto, nakakita na kami ng bagnet.
Kaya nga ang haba eh. Ang dami na kain.
Ayan, two seventy-five yung maliit, five fifty yung malaki. Binili ko yung malaki yung tig five fifty. Meron din dito silang suka at longganisa. At heto, inabot ko na nga ang bayad. At nakuha ko na nga ang sukli. At naghahanap naman kami ng aming makakainan para sa aming hapunan. Napakaraming tao ngayon dito.
At dito kami kakain ng hapunan. Waiting kasi niluluto pa yung aming order. Longganisa with rice nga palang in-order ko at may libreng sabaw. At heto kinuha ko na ang aking order kasi luto na. Yan yung order ko, longganisa with rice. May sausawan na suka. Yung kabila may suka na may bagoong ata at saka sibuyas, kalamansi. Wala sila ditong libreng tubig. Kailangan bumili ka sa kanila ng tubig. Kapag kumain, syempre kailangan mo ding uminom ng tubig para mabusog. Kulang sa akin dyan ng one rice kaya humingi pa ako ng isang kanin kay Lola. At pagkatapos namin kumain kami ay nagpahinga muna saglit bago kami bumalik sa sasakyan. Yan pinsan ko si Chloe at si Leslie. Forward na sa Tarlac na kami. Natulog muna saglit yung tito ko, siya yung driver namin. Siyempre kailangan niya din ng pahinga. Dito muna kami sa Treats. Namimili ko anong bibilhin. Yan si Erica tumitingin ng sampalok. Tignan niya magtataob yan.
Ay.
Naka-video. Tinaob lang ah.
Ayan si Shane at si Raiko. Si Tita Nego tuwan-tuwa. <laughs> Sabi ni Raiko kay Lola pumasok daw sa loob doon ng pinto. Bumili nga pala ako dyan ng kape. Iniwan ko muna kasi bibili muna kami ni Erica sa McDo.
Erica.
Sa Jollibee sana kami bibili at ordering ko doon ay hamburger. At kay Erica hot choco kaso chicken lang daw available doon at palabok. Kaya lumipat kami sa McDo. Busog na bago sumakay sa sasakyan. Kasi mahaba na naman ang biyahe. Time check six A M madilim pa rin. Eto seven thirty A M maliwanag na.
Kayla. Ah, uh,
Sini po.
Yun lang. Salamat sa panonood. Love you all.